Ngayon ay dumako naman tayo sa ikatlong kasanayan, ang pagtatanong. Bakit nga ba kailangan nating magtanong? Ito ay para himukin ang interes ng mga kalahok, para mahikayat na mag-isip, isangkot o isama ang mga kalahok, maaaring makakuha rin tayo ng impormasyon, o kaya na may makakuha ng feedback o reaksyon mula sa kanila, malaman rin kung ano ang kanilang nalalaman, at upang matulungan sila na sukatin ang kanilang mga natutunan. Ang isang epektibong tagapagpadaloy o tagapagsalita ay nararapat lamang na marunong magtanong, sumagot ng maayos sa mga katanungan, at magproseso sa mga sagot mula sa kalahok. Upang makakuha ng maayos na sagot mula sa mga kalahok, dapat lamang na malinaw rin ang ating mga katanungan. Sa paanong paraan? Una, pumili ng tamang uri ng tanong. Pangalawa, dapat rin ay tama ang pagbuo ng mga katanungan upang maintindihan tayo ng ating kalahok. At higit sa lahat, ay itanong ito gamit ang maayos na pananalita o intonasyon. Bukod sa mga nabanggit, mayroon tayong mga uri ng tanong upang makatulong sa pagpili at pagsalaysay ng ating mga katanungan. Ang unang uri ng tanong ay ang close-ended o mga katanungan kung saan maaaring sagutin ng kaunting salita. Sa uri ng tanong na ito, hindi gaanong makakakuha ng tugon sa mga kalahok at hindi nila mailalahad ng buo ang nais nilang sabihin. Madalas nagsisimula ang katanungan na ito sa katagang saan, kayo ba, nagawa bang, at ilan. Ang open-ended naman ay uri ng tanong na mahihimok ang mga kalahok na magpaliwanag base na rin sa tanong. Bukod sa paghimok na mag-isip, ay nahihikayat na magkaroon ng talakayan o diskusyon sa pagitan ng mga kalahok at tagapagsalita o tagapagpadaloy. Ang kasagutan nito ay hindi limitado sa oo o hindi. Kadalasan, nagsisimula ang tanong sa ano, paano, at bakit. Halimbawa, ano ang inyong obserbasyon? Ano po ang inyong naramdaman? Bakit iyon ang inyong opinyon? Ang ikatlong uri ng katanungan ay nagpapahiwatig o leading questions. Ito ay nagpapahiwatig ng isang sagot o sinusubukang gabayan ng mga kalahok sa pagsagot nila. Halimbawa, sa tingin niyo po ba ito ay magandang ideya? Tama po ba? Ang sumunod na uri ng tanong ay tinatawag na multiple o maramihan. Ito ay maraming tanong sa loob ng iisang tanong. Halimbawa, ano ang inyong ginawa, sino mga kasama mo, at bakit mo yun nagawa?
Ang sumunod naman na uri ay magkasalungat o conflicting questions. Ito ay magkasalungat na ideya sa loob ng isang tanong. Halimbawa, hindi ba hindi mo nagustuhan na lumahok sa gawain? Sumunod naman ay magulo o rambling. Ito ay walang layunin o direksyon ng mga katanungan.
Kung kayo po ay isang kalahok at hindi nakakahikayat ang paraan ng pagtuturo, makikilahok pa po ba kayo kung halimbawang pinag-report kayo sa unahan? Okay po ba yon sa inyo? Ano ang gagawin ninyo? Makakapagbigay po ba kayo ng halimbawa?
Hmm, naiintindihan niyo ba siya? Sunod ay hypothetical. Ito ay ginagamit upang mas mapalawak ang opinyon ng mga kalahok. Halimbawa, kung halimbawang hindi iyon ang ating naging desisyon, ano sa tingin niyo mangyayari? Kung halimbawang wala ng programa, ano ang inyong gagawin? Sunod naman ay reflective. Hinihikayat ang mga kalahok na mag-isip at balikan ang kanilang karanasan. Halimbawa, ano ang inyong naramdaman? Paano natin ito maisasabuhay? Sunod ay focus questions o nakatutok sa iisang aspeto. Halimbawa, ano ang inyong natutunan sa ating gawain? Anong masasabi niyo sa kanyang desisyon? Sunod na uri ay probing o paglilinaw. Ito ay paglilinaw na katanungan o kailangan ng malalim na pag-unawa mula sa kausap. Sa mga uri ng katanungang ito, alin kaya sa tingin niyo ang kailangan nating gamitin para sa mas makabuluhang talakayan? Tama! Open, reflective, focus, at probing. Dahil sa pamamagitan ng mga uri ng katanungang ito, ay makakakuha tayo ng impormasyon at mas nalalaman natin ang mga saloobin at natutunan ng ating mga kalahok. Sa paggawa ng tanong, ito ay dapat na malinaw at maiksi, patungkol sa isang isyu lamang at tipong pag-iisipan ng mga kalahok. May mga paraan ng isang tagapagpadaloy o tagapagsalita sa pagtatanong. Kailangan at siguraduhin na malinaw ang katanungan. Ibahagi ang tanong sa lahat. Dapat ito rin ay maiksi, ngunit nauunawaan. At higit sa lahat, gumagamit ng iba't ibang uri ng tanong. Tandaan, dapat maging malinaw ang layunin sa pagtatanong. Pangalawa, maghanda ng plano sa pagtatanong o outline. Pangatlo, magtanong sa paraang maiintindihan o mauunawaan ng kausap. At higit sa lahat, pakinggan muna ang kasagutan bago magbigay ng iba pang tanong.
Dumako naman tayo sa mga hindi dapat gawin sa pagtatanong. Una, malabo ang katanungan. Pangalawa, huwag magtanong ng mga bagay na makakapaghikayat ng public confession o kumpidensyal o sensitibong mga impormasyon patungkol sa kalahok. At hanggat maaari, ay huwag nating sasagutin ang sarili nating katanungan. Mayroon tayong iba't ibang paraan ng pagtatanong tulad ng creeping poison, heart failure, at popcorn questioning. Isa-isahin natin ang mga ito. Una ay ang creeping poison o pagtatanong sa sunod-sunod na tao. Sa paraang ito, maaaring hindi na makinig ang mga nakasagot na. At ito rin ay makapagbigay ng kaba at tensyon sa susunod na kalahok. Ngunit sa paraang ito rin ay magkakaroon ng oportunidad ang lahat ng mga kalahok na sagutin ang katanungan. Sunod naman ay heart failure o biglaang pagtatanong sa isang tao. Ang paraang ito ay mabisa kapag nais natin makakuha ng atensyon sa grupo o partikular na kalahok. At ang huli ay ang popcorn questioning o pagbabato ng katanungan sa buong grupo hanggang sa may handa ng sumagot sa tanong na ito. Ang paraan na ito ay hindi direkta at hindi nakakaalarma sa kalahok. Dapat lamang natandaan na iwasan na pare-parehong tao lamang ang sumasagot sa katanungan. Ang interaksyon at partisipasyon ng lahat ng mga kalahok ay ating lubos na hinihikayat. Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga karaniwan at mahirap na tugon sa katanungan mula sa mga kalahok. Mali o hindi kompleto ang sagot. Para sa tagapagpadaloy at tagapagsalita, maaaring ulitin ang sagot ng mga kalahok sa paraang maiintindihan ng lahat. Maaari rin na kumuha lamang ng ilang bahagi mula sa kanilang kasagutan upang maiparaphrase o maipaliwanag ng mas maayos. Hindi malinaw pero tama ang sagot. Bigyang diin ang tamang kasagutan at tanungin muli ang mga kalahok o iba pang kalahok. Katahimikan. Ang maaaring hakbang ng tagapagpadaloy o tagapagsalita ay magpatuloy sa talakayan o kaya naman ay ibahin ang paraan ng pagtatanong. Tinatanong ang iyong sariling opinyon. Ang tagapagpadaloy o tagapagsalita ay marapat lamang na linawin ang layunin ng kanyang tanong o kaya naman ay ibahin ang paraan ng pagtatanong upang makakuha ng sagot mula sa mga kalahok. May isang kalahok ang mabilis na sumasagot sa katanungan. Maaring maging hakbang ng tagapagpadaloy ay isama sa paalala ang proseso ng pagsagot sa katanungan bago pa man dumako sa talakayan.
Kung tama naman ang kalahok, nararapat lamang na tanggapin ang kanilang kasagutan at hikayatin pa ang